Ayusin mo't madikitan dyan sana eh. Sa mesa. Ito.
Sabi ni Lolo, okay lang daw.
Ano, okay lang.
Mahirapan mong matanggal yung sa ano yan.
Papa, patayin mo yung solar sayang mati.
Tabingi pa. Yung isa.
Okay lang, kahit naman tabingi. Kahit naman ano.
Pantay.
I-balance mo ng lagay, ganun. Wala na yan, oh.
Kaya,
Paano? Sa labas mo lagyan, eh, sinto mo lang, tapos ano mo doon na, para pag ganun mo, sabay na. Eh, abo ka mo din, abo ka din doon sa ilalim. Gusto mo ganito. Lagyan mo na din ay, saka din ay, tapos lagay tapad mo ganun. Waras yung ano ah. Yung haligi mo ah. Alam na yun, diretso na yun.
Dami kasing ano.
Abo, nakaganon pala. Tama lang pala din eh, oh. Siyan, oh. Oh. Ano ah. Para walang makadaang pan doon ay.
Asan ang gate?
Ay, doon sa kabila. May gate kapag nalalaman eh.
Social.
Ayusan muna yan. Ay, ano yung saging? Wala na. Wala pala saging din eh, oh.
Wala na?
Dami. Yan. Putulin natin yan eh, taas na yan eh, para hindi mo istorbo.
Bala. Paubos na
Hmm?
ang bala. Mata. Oh, talsik sabi ko.
Sumabog. Kaya na.
Doon yung pinaka. Oh. Kaya na yan.
Mamaya na nga to, tayo sa bubong na yun.
Akala ko apako natin.
Doon pwede pa ako, wala pa ako maliit.
Ay, madi, nakatusok pati.
Dikit lang lahat yan.
Dapat ay pag ganun pa, oh. <laughs> Dapat kasi dikit-dikit, tiwa-tiwalay-hiwalay.
Okay lang, lagyan mo pagitan yan. Lagyan mo ganun. Marami naman.
Thank you.
Baka may makapasok to. Alo.